Ang pambungad ng bagong mukhang tirahan na parang mansanas, lahat ng modernong kagamitan. Tangkilikin ang bawat aspeto ng makabago at marangyang pamumuhay sa aming proyektong Apple Cabin. Simpleng kaakit-akit na disenyo, perpekto para sa pagsasama sa kalikasan. Dumalo tayo sa susunod na era ng arkitekturang ihinahalintulad sa kalikasan. Wide and natural comfort sa loob, ideal para sa iba't ibang mga setting. Tuklasin ang malawak at natural na kaginhawaan na aangkop para sa anumang setting. Abante, modernong disenyo na madaling i-assemble, perpekto bilang isang opisina, restaurant o homestay. Isang hakbang sa modernong disenyo, madaling i-assemble, umaakma sa iba't ibang pangangailangan. Tuklasin kung paano ang Apple Cabin ay maaaring maging ang iyong susunod na high-end na camping bahay. Isipin ang sarap ng luxury camping na may kasamang functional at stylish na espasyo.